Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radio, tunay na radio, angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the music and news authority. authority. Mga brigada ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng Tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita, nationwide sa Tanghali. At ngayon... Narito ang inyo mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali na Sa Brigada State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos, kasado na ngayong hapon. Nalumpati naman ang Pangulo, posibleng magtagal ng higit isang oras. Senator Jesus Escudero at Congressman Martin Romualdez, kapwa na natili bilang Senate President at House Speaker. Samantala mga Duterte sa Kamara at dalawang iba pa, e eh, dineklarang magiging independent members. Iba't ibang grupo nagsunog pa rin ng FVG. Pero para kay PNP Chief Torre, wala raw itong kaso basta't walang na aksidente. Samantala mga taga-suporta naman ni Pangulong Marcos nagkasana ng sariling pagtitipon bago ang SONA. Samantala mga kabrigada, administrasyon binigyan ng perfect score. Iba pang mga aktibidad kasabay ng SONA sa iba't ibang bahagi ng bansa, all set na rin ngayong hapon. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News ML, Philippines In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better life, life kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, eto ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Ang Brigada Sona 2025 Special Coverage, samantala aron na lunes, July 28, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At Brigada Leo Navarro Malikte. KABRIGADA BALITA NATIONWIDE Sa tanghaling KABRIGADA BALITA NATIONWIDE KABRIGADA SONA NI PANGULONG MARCOS JR. PUSIBLING TUMAGAL NANG HIGIT ISANG ORAS LIVE MULA jan SA MALAKANYANG, BRIGADA MARICAR SARGAN I BRIGADA MO BRIGADA, Brigada. b b, -b Brigada Leo, Brigada Angel, posibleng kumabot o lumagpa sa isang oras ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa on na ayon sa Malacanang. Pinumperma na rin ang Presidential Communications Office na natapos na ang rehearsal o practice ng Pangulo para sa kanyang talumpati. Ngunit, tumanggi pa silang magbigay ng iba pang detalye sa ugnay sa magiging laman ng SONA. Matatandaan noong nakaraang taon na tumagal ng isang oras at dalawang put dalawang minuto ang talumpati ng Pangulo kung saan binigyang diin niya ang pagbabawal sa Pogo at ang paninindigyang sa soberanya ng bansa. Ngayon taon, si ibibida naman ng Pangulo ang mga programang may kinalaman na sa 20 pesos na kada kilo ng bigas sa pagpapalakas sa agriculture infrastructure at iba pang proyektong pangkaunaran. Inaasahan din ang mababanggit ang mga malalaking transport infrastructure na kasalukuyang ginagawa at posibleng magsimula ng partial operation sa ilalim ng kanyang termino gaya ng MRT 7, Metro Manila Subway at ang pinalawak na paliparan at mga pantalan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pusig na rin talakay ng Pangulo ang pinalawak na Clean Health Benefit Package at iba pang servisong kadipunan na ininunsad ng administrasyon sa mga kainan. Samantala, Brigada Ava and Brigada Leo, hindi pa siya kung ano ang sasakyan ng Pangulo mamaya dahil ang sabi ng palaso, i-depende daw ito sa advice ng kanyang pilote. Brigada Marie, siyempre kahit sabihin natin na simple lang uh, yung SONA ngayong taon, uh, pwede ba nating malaman kung na-i-disclose uh, na, na sa inyo kung sino yung uh, creator ng uh, barong o ng anumang isusuot ng ating Pangulo ngayong SONA 2025? Matitid ang Malacanang Brigada Leo sa pagbibigay ng mga detalye regarding sa susuot niya na ni Pangulong na Bongbong Marcos at ng First Lady. Tangin yung nababanggit lang nila kung gaano kakaba yung kanyang magiging speech at yung sasakyan niya mamayang hapon, yun pa lang yung mga nadidisclose nila sa ngayon, Brigada Leo. Mm -hmm. Okay. Maliban na lamang, Brigada Marie, kung may kadagdagan ka pang, uh, ka pang detalye, okay na to. Mm -hmm. Sa so, ngayon, mahigpit na ang seguridad na ipinatutupad dito sa Congress. At kanina, bago tayo dumating nga, meron na rin ipinatutupa na zipper lane para doon sa mga bisita na meron car pass na dediretso dito sa Batasang Pambansa para tulituloy yung kanilang magiging biyake. Yan ang latest update mula dito sa Kamara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sarjan ng 105.1 Brigada News sa Manila, the music and news. Pagod-pagod, Brigada Balita on Nationwide. Samantala mga kabrigada, ang FG burning sa Sona. okay lang daw. Basta't walang maaksidente ayon yan kay PNP Chief Torre. Brigada Kath Austria, ibrigada mo. Brigada. Live report. Sa gitna ng mga kilos protesta kasabay ng SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni PNP Chief General Nicolas Torre III na okay lang ang pagsusunod ng FEG ng mga rallyista basta handa sila sa anumang emergency, gaya ng paglipad ng baga dahil sa pabago-bagong panahon. Pagdating naman sa posibilidad ang pagsasampa ng kaso, sinabi ni Torre na hindi ito ang prioridad sa ngayon. Idiniin niyang pagbibigay nila ang mga ganitong aktibidad basta walang nasasaktan at walang major disruptions. Patuloy ang pagpapatupad ng maximum tolerance sa mga pulis basta't walang namumo at uh, walang namomonitor na banta. Maalalang kaninang umaga sinunog ng grupong bayan Southern Tagalog ang FEG na tinawag ilang mga halimaw ng bayan, SOM, BBM at Sarananggal. Patuloy daw na nagbibingi-bingihan si Pangulong Marcos sa panawagan ng mga Pilipino at pagiging sunod-sunuran kay Pangulong Trump dahil sa pataw na taripa. Sara gal naman dahil daw sa pagsalakay ng pondo ng bayan tulad umano ng paggasta ng 125 million confidential fund. In the heart of changing lives, ako si Brigada Calf Austria ng 105.1 Brigada News sa FAM Manila, The Music and News Authority. Mga kabrigada, si Later Representative Ferdinand Martin Romualdez muli pong nahalal bilang Speaker ng Kamara ngayong 20th Congress. Brigada Haji Camino, i mo! Brigada. Brigada Leo, halos sigurado na bagamat nagpapatuloy pa ang potohan dito sa plenaryo para nga sa paghalal kay Leyte First District Representative Ferdinand Martin Romualdez bilang speaker ng Kamara. Sa pagbubukas ng sesyon ng 20th Congress ngayong araw, si Quezon Representative J.J. Suarez ang formal na nag-dominate kay Romualdez. Sinigundahan naman ito ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos pati na ang iba't ibang party leaders. Ayon kay Suarez, napatunayan na ang liderato ni Romualdez at naramdaman ng husto sa gitna ng kritikal na sitwasyon ng bansa. Naging tunay niya na House of the People ang kamera kung saan dala ni Romualdez ang karanasan, karakter at itinaguyod ang landmark reforms. Gayun din ang pagpapalakas sa kooperasyon ng executive at legislative branch. Idinagdag ni Suarez na sa ilalim ng pamumuno nito noong 19th Congress na itala ang pinakaproduktibong termino ng ipasa ang priority measures na nagsulong sa layunin ng bagong Pilipinas. Sa pagbubukas ng bagong kongreso, panibagong hamon umano ang kakaharapin gaya ng global volatility, domestic headwinds at pagkakataon ay iahon sa kahirapan ang mamamayan. Wala namang dumaban kay Romualde sa posisyon ng pagka-speaker. In the heart Brigada of Haji. changing lives, ako si Brigada Haji Camino ng 105.1 Brigada News at Manila, the Music and News Authority. Brigada Haji! Bago, Brigada Ballita, Naririnig mo pa ba kami, Brigada Haji? Okay. Samantala mga kabrigada nag-abstain sa butuhan sa pag-speaker ng Kamara sa 28th Congress sina Davao City Representative Paulo Duterte at apat na iba pang upang may deklara ang sarili bilang independent. Sa isang statement kasama ni uh, Congressman Pulong Duterte na hindi bumoto sina Representative Omar Duterte, PPP Partylist Representative Harold Duterte at Isidro Ungab. Mas gusto raw nila na hindi konektado sa majority or Or minority bloc kasabay ng pagbibigay diin ng commitment tungo yan sa principled governance sa halip na tradisyonal na partisan alignments. Kaliwanag pa ni Ungab na kahit sa US Congress at British Parliament ay mayroong mga miyembro ng piniling maging independent. Sa iwalay na pahayag ay kinumpirma ni Bacolod City Representative Albi Benitez na hindi rin niya iboboto si Romualdez at magiging independent bilang pagsuporta sa mga adikain ni Pangulong Bongbong Marcos. Iginig e pa ni Binetes na nabalot na ng maraming kontrobersiya ang Kongreso at ang kailangan nito ay isang leader na hindi hilain pababa si Marcos kundi tutulong na maiangat ang bansang Pilipinas. Brigada ano Balita Nationwide. Mga kabrigada, mga taga-suporta naman ni Pangulong Marcos, 10 over 10 ang rating sa unang tatlong taon ng administrasyon. Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo. Brigada, report. Kung ang mga taga-suporta ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tatanungin, excellent 10 over 10 ang rating nila sa unang tatlong taon na panunungkulan ng Marcos administration. Para sa grupong Friends of Imelda Romualdez Marcos o Firm 24K, kahit hindi nakikita ng karamihan, maraming na raw nagawa ang Pangulo para sa sambayan ng Pilipino, gaya ng pabahay at pagpapababas sa 20 pesos ng kada kilo ng bigas. Ngayong ikaapat na State of the Nation address ng Pangulo, looking for ward ng kanyang mga taga-suporta. Mm -hmm. Nais nilang malaman ang mga susunod pang mga proyekto ng Pangulo para sa Pilipinas. Umaasa naman sila na mababanggit sa sona mamaya ang dagdag sahod at mas maayos na benepisyo sa mga manggagawa. Samantala, sa mga oras na ito, matyagang naghihintay sa labas ng Sandigan Bayan sa Commonwealth Avenue sa Quezon City ang mga taga-suporta ng Pangulo. Rain or shine, mananatili sila hanggang sa matapos ang sona ng Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music and News Authority. Katawalpito muna tayo maka Brigada sa Brigada News FM Davao. People's uh, True SONA Rally isasagawa naman sa Davao City kasabay ng SONA ni Pangulong Marcos. Brigada Julius Pacot, i-brigada mo. Brigada Inaasahang nasa mahigit 500 ka tao ang dadalo sa isasagawang People's True SONA Rally sa Davao City. Alas dos mamayang hapon ay gaganapin ang nasabing kilos protesta sa Freedom Park, Davao City. Kung saan inaasahan na dadaluhan ito mula sa iba't ibang sektor ng lungsod, ito ay upang ilahad ang kanilang tunay na kalagayan na kabaliktaran sa iuulat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang ikaapat na State of the Nation address mamayang hapon. Maabot ang kanilang inaing dahil sa ngayong state of the nation address ng taong bayan. Magkaisa tayo, ipakita natin na hindi tayo papayag na magpapanakaw ulit at hindi tayo papayag na magpapaloko ulit. Sa taong bayan, state of no accomplishment, state of national agony, That's the true state of the country. Nananawagan naman ang mga organizer ng na nasabing kilos protesta sa mga dadalo na sundin ang ipinapapatupad na culture of security ng lungsod. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot para sa 93.1 Brigada News FM Davao Tam Music and News Authority Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada, si Senator Escudero na natiling Senate President ng 20th Congress. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo. Brigada. B -b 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 report. Brigada Leo, Brigada Angel, formal na ngang binuksan ng 20th Congress kanina mga alas 10 ng umaga. Ang regular session nito ngayong araw. Sa na nasabing sesyon, sabay-sabay nanunumpa ang mga bagong senador. Bago nga sila magservisyo bilang mambabatas ng bagong kongreso. Samantala sa boto, 19-5, si Senate President Escudero ang muling nanalo at tatayong senador President na mataas na kapulungan. Pero maliban nga kay Escudero, si San President Pro Tempore Jingoy Estrada ay mananatili rin sa peso. Sa kabilang banda si Senator Joel Villanueva naman, ang tata yung bagong Senate Majority Leader na dati ay si Sen. Fon Solentino. Samantala ito lang ang ilan sa parte ng speech ni Escudero matapos siyang manalo muli. Kiling at panawagan po, ko po sa aking mga kapwa senador, magtrabaho po tayo sa kabila ng ingay ng politika sa ating kapaligiran dahil lahat tayo ay nasa isang bangka lamang ay at isang direksyon lamang ang ating tinatahak Tumusana sana sa pagkamit ng mga pangarap hangarin mikin at layunin ng ating mga kababayan Every day, the Filipino people look to the Senate to come up with solutions that will improve their lives, address their needs, and bring their aspirations within reach. Matapos ng pagsasalita ni Escudero ay agad naman din ang ipinresenta ang concurrent resolution na nasasabing handa na silang makinig sa sonan ng Pangulo. Live mula rito sa Senado in the heart of changing life. Ako sa si Brigada Ancortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, Denise mga kabrigada, ang Philippine Red Cross naka-alerto na rin para sa kaligtasan ng publiko ngayong Sona. Brigada Katrina Honson, i-brigada mo. Brigada! Brigada. B -b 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 report! Naka-full alert na rin ngayong araw ang Philippine Red Cross bilang tugon si ka sa kaapat State of the Nation address si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na isasagwa sa batasang pambansa Quezon City mamayang hapon. Ayon kay PRC Secretary General Dr. Gwen Pang, nakapwesto na mga abulansya, first aid teams at welfare desks sa mga pangunahing lugar upang agad na makapagbigay ng tulong medikal at psychosocial assistance sa publiko, security personnel at iba pang kalahok sa programa. Nasa siyam na put isang personal na ang na-deploy sa iba't ibang bahagi ng lungsod, kabilang SB Park, QCMC, CHR at Welcome Rotonda. Bahagi ito ng patuloy na advokasya ng PRC na tiyaking ligtas ang bawat Pilipino sa mga malalaking pagtitipon. Pinalalahanan din ng Red Cross ang publiko na maaaring tumawag sa 143 sakaling mga ilangan ng agarang tulong. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Onson para sa Sona 2025, Brigada News FM Special Coverage, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Ang grupo naman ng mga guro kabrigada muling iginiit ang mga panawagan sa sektor para sa Sona ng Pangulong Marcos. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo. Brigada. Report. Muling pinuna ng grupo ng mga guro ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos dahil sa kabiguan itong matupad ang mga ipinangako, partikular na sa usapin ng malawakang pagbaha. Ito ay kasabay ng mangyayaring State of the Nation Address o SONA ng Presidente. Ayon sa Teachers Dignity Coalition o TDC, ang problema ito ay patuloy na nakasasagabal sa operasyon ng mga paaralan simula pa noong nakaraang taon. Hinihimok ng TDC ang Pangulo na manindigan sa kanyang commitment noong nakaraang taon sa kanyang zona. Idiniinit ni si National Chairperson Benjo Basas na ang kanilang nasaksihan ilang araw matapos ang zona ay kabaliktaran at nitong linggo lamang. Hindi naman daw kalakasan ang mga bagyo pero matindi ang naging pagbaha kaya napilitan ang mga lokal na pamahalaan at maging ang malakanyang na magsuspende ng klase ng buong linggo. Hirap na hirap na rin umano ang mga paaralan, ang mga ang mga magulang at mga bata kung paano haharapin Maliban dyan, nanawagan din ng grupo para sa mas maayos na educational reforms. Umaapila rin ito para sa nararapat na sahod at benepisyo ng mga educational workers, mga libro para sa mga estudyante, sapat na classrooms, at kagamitan para naman sa mga teachers. Ilan daw kasi sa mga ito na nabanggit noong nagdangso ay hindi pa rin natutugunan hanggang sa ngayon. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Sheila Matibag para sa Sona 2025 Brigada News FM Special Coverage, The Music and News. Samantala ka Brigada, bago pa man opisyal na magumpisa ang SONA, nag-ikot-ikot ang Brigada News Team para alamin ang pulso ng kabrigada sa tanong na kontento ba sila sa unang tatlong taon ng administrasyon. Alamin ho ang kanilang sagot, hatid ni Brigada Mark Mercano. Brigada Mark, i-brigada mo! Brigada Radio Shine, tuloy-tuloy tayo ng, ng mga pulso ng ating mga kabrigada, pulso ng uh, sambayanan. Hingil mo sa ating tanong ngayong uh, umaga, ngayong araw ho dito sa ating uh, programa at special coverage ng ating uh, Brigada News FM Manila. Ang tanong ho mga kabrigada, eh, sa loob ng tat tatlong taon ha, sa loob ng tatlong taon, eh, kontento ba kayo? Kontento ba sila sa naging unang tatlong taon ng panunungkulan ng Marcos administration? Yan po ang ating tanong at may mga tinanungan na tayo mga kabrigada at pakinggan natin ang kanilang mga naging kasagutan. Bakit? Hindi. Bakit? Parang may kulang. Hindi tulad nun kay Duterte na daming na ano, daming na sugpo. Yan lang. Nung nagmahalang bilin tsaka daming ano, daming naging adik ngayon. Pero wala. Pwede nyo. Oh, magawa ng... May mga improvement niya ginawa sa bansa natin. po lang po. Katao, ngayon? Hindi po. Bakit? Kasi Wala, wala po nararamdaman na ginawa niya po eh. Ngayon lang po. Ay namin masasabi ko kasi wala naman po na itang nagawa niya ngayong taon po. Salamat. di ko, ano, parang hindi ko kundin Kasi wala eh, medyo hirap pa rin tao eh. Ngayon. Kasi so, ngayon talaga ako, like ko dito sa ginawa niya ngayon. Medyo mahirap. Yung niyo po? Jojo po. Sir Jojo. Maraming maraming salamat sa oras, Sir Jojo. At syempre mga kaibigan, in the heart of changing lives, ako po si Brigada Mark Mercano. Para sa Sona 2025, Brigada News FM Special Coverage, the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Moms Love ES1 Capsule. O puso kasama ang buong ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera. At Brigada Leo Navarro Malikde. Maraming salamat sa inyong pagiginig. Kabrigada, abangan ngayong alas dos ng hapon ang full-blown coverage ng buong ng Brigada News FM Philippines para ho sa Sona 2025. Himayin natin ang unang naging tatlong taon ng administrasyon at pakinggan natin ang magiging ulat sa bayan ng Pangulo. Mapapanood at mapapakinggan sa lahat ng Brigada News FM stations nationwide. Mamayang alas dos ng hapon ng ating SONA 2025 Brigada News FM Special Coverage. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News. Authority Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. At balita. At balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing life.